No.
Oh guys. O, ikaw na mag...
Hmm, ito yung sira. Oh.
Ito yung sira guys.
Magpapaayos kayo dito kayo sa mekaniko namin, no. Ang
<laughs> Luwagan natin.
ang tibay.
Luwagan natin ito. Igpitan natin. Ah.
Nakita, pagka-vlog. Ito pabulong-bulong. Yan.
Balance lang ha, ang pagluwag nito. Hindi dire-diretso. Balance lang. Balance. Balance. Baka mabiyak. Biyak yan pag hindi balance. Yan.
Tapos din naka-play. Ay.
Yan.
Ha? Oh. Alin doon?
Ito, ito, ito. Maluwag oh. Ayan.
One, two, one, one, four.
Ito. Ayan. Kaya matigas i-clutch.
Palagi itong hammer.
Oh, higpitan lang natin to.
Oo. Oo.
Higpitan lang natin.
One, two.
Yan. Higpit lang kasi maluwag. Okay na. Higpit na yan.
Ha? Tracking. Ito yung maximum torque na talaga niya daw. Wala nang ihihigpit yun.
Wala. Baka malustrid yan pag sobra.
Buti nga ngayon. Ha? Dati, di ba pinupukpok lang yan?
Mm.
Sino, meron ng castle range ngayon. Dati, nakapukpok rin ng ganyan, ano?
Sungkit.
Oo, pagka magpalit ng lining, ay wala, palit, sira.
Sungkit sila. Pag nasira, palit.
Yan talaga. Pinoy. Sino ba yung sinasabing mekaniko na ano? Helper mo daw dati yon?
Sino sir?
Yung nagagawa ng kliyente ka rin? Ha? O kaya nga, kung sakali mang advantage kasi ang nandyan. Pero baka ka lang, parehas lang yan. Kung sakali mang hindi ano, di pwede mo ibalik.
Kamso.
Nasa Kamsur.
<laughs> Nasa layo.
Ha?
Oh, dahan-dahan na pag-iigpit nito.
Balance lang. Oo.
Balanse lang dapat.
Balanse pag-ipit, pero tagilid ang gamit.
Tagilid siya.
Ba't hindi mo nakalihis ang ibang spring ba?
Hmm. May guide, ano, may mga ganun man siya.
Ah, okay na. Hindi nagpasok sa Alvin, ah.
Iwan. Hindi tayo.
Yan da.
Palapat na. Lapat na ba? Lapat.
Basic.
Basic.
Pag nahiro yan do,
Nahihirapan kami ng dating doon.
magalo na.
Oh, kay matugas brad dito.
Pero pag nag-anda na, tarir ka do.
Ah,
Ay, isa.
bago pa kaya ang water pump, kaya magamit-gamit pa ang bearing.
Hmm.
Parehas lang naman sa pampasada. May water pump lang siya.
Kasi lang naman ang dating ko.
Oh.
Karos. Diyan din ang water pump.
Wala na. Hindi na kaya.
Tiyaga, tiyaga.
Hmm.
Mura doon ng sending unit nito sa temperature. Kada ko na.
Okay na, Fred.
Balik lang yung coolant.
Bumuka pa sa thermostat, saka siguro na
Babalik lang yung coolant kasi tinanggal namin yung ano.
May temperature man yan, ano?
Hmm.